Hala.
Ako si Sadako.
<laughs> Ulo ha, ito.
Paulo.
Tingin ka sa taas, may ulo. Yan, meron.
O saan? O, kunin mo to.
May ulo, may, may bato.
Saan? Saan? Kunin mo to.
Oh, ulo pa rin ah.
Kunin mo to. Ulo ano?
Sige, ulo ah, up.
Ulo tapos paa ano?
Oh, sige.
Aray ko.
Hindi, ulo.
Hindi.
Ulo.
Kaliwang kamay, ma'am.
Kaliwa ang pa kamay. Tapos ulo.
Yan.
Alam, hirap naman.
Ay, mo naman. Ala, alay mo.
Hindi pwede mauna yung paa.
Hindi pwede.
Hindi.
Mas mahirap, ma'am.
Sabay pwede, hindi rin.
Hindi pwede rin.
Ha?
Hindi.
Mas mahirap ka.
Luhod ka na lang, te.
Hindi, side view. Side view. Yan.
Luhod ka na lang.
Yan.
Ay, ang hirap na. Ay.
Ayaw mo naman dumi ng pantalon at damit mo.
Oo.
Kasama sa experience yan eh.
<laughs> Di maiiwasan na.
Na nalalabahan yan eh. Baba pa ng ulo. Baba, yan.
Okay. Huwag magmadali, ma'am. Huwag magmadali. Ulo, ulo.
Hindi, ulo, ulo, o baba.
Yuko, yuko.
Yuko. Yuko pa. Huwag ka muna. Ayan, maramdaman mo diyan.
Okay.
Yan yung damit ni Kuya Roger. Kay Kuya Roger naman.
Okay.
Tuwing.
Oh, yung damit, ma'am.
Yung puti, puti pa naman yan.
Oo, ulo mo. Madumi na yung...
Ulo mo, te, te, ulo mo.
Ulo.
Alam, madumi yung kamay ko.
Ala, ayaw mo na yan. Malalabahan yan. <laughs> Yung experience, di nalalabahan.
Ang, ang importante, hindi masusugatan yung damit, malalabhan.
<laughs> Oh. Oh, yan. Oh, ayan, gano'n si Kuya Roger. Oh, dapat ganyan ginawa mo eh.
Oh, ulo, sir. Ulo.
Ulo ah. Kuya Roger, ulo. Sa ano mo, yan.
Ulo.
Okay. Wala na, last na yun.
Medyo dumikit.
Ay, oh. Ah, pa.
Okay, next.
Nagawa mo ng bag mo.
Mas madali na lang po, sir.
Bag mo saan? Iwan mo to dito? Uy. <laughs>
Maiwan, ikaw kasi.
Mo pala eh.
Inihingal na tayo dito.
Ay, meron pa pala.
Inihingal na.
A- ako hinayaan ko ng mga dumi ang damit ko. Wag lang masira ang katawan ko.
Yung kamay ng...
Bag, saan? Saan?
Asan ka na?
Dito. <laughs> Oh, atras ka ulit. Okay na, wag na. Ayaw mo naman dumi ang bag.
Marunong.
Paglusutan.
Adi na.
Hmm, gan ganito yung sa may ano, nagbukel.
Kumpara yung mga, kumpara yung mga nagiginto.
Ayo.
Treasure.
Pero yun, nakapang ano sila kasi nakagamit sila ng pangtrabaho.
Oo.
Tayo hindi man.
Pangalis tayo. <laughs>
Nakapang ano tayo, lahat lakwat siya eh.
Okay na. Salamat.
Hi! Ano, mayroon pa?
Kung alam
Gusto ko pa yun.
<laughs>
Sa bagay, maaga pa naman, sir, ma'am. Pwede pa kayong pupunta sa Landingan Viewpoint na, kung na, nadaanan nyo kasi.
Nagtipunan?
Yes, sir.
Okay.
Pero, ay, napunta na yun.
Ay, napunta na namin yung landingan.
Oo.
Yung ano lang, Madela.
Ay, Governor's Rapid.
Governor's Rapid.
Laki na ganito ako eh.
Sige ma'am, pahinga muna.
Maluwang na naman dito oh.
Dito pala dito na. Puro maluwang na to ma'am hanggang sa exit. Yun lang po yung maliit na
Hiningal na ako ah.
Ayun, ang galing oh. Oh, pwede ka na mag-video ulit.
Yan yung giant stalagmite.
Ayun.
Ay, oo.
Uy.
Picture na, ang galing.
Bakit may liwanag doon, no? Ang galing ah.
Oo.
Open eh. Gusto mong dumaan dyan?
Ayun ma'am.
Akit ka dyan?
Ang ganda naman.
Ay hindi po sir.
<laughs> Hindi siya nanay saya.
Yung akyat ko, hirap na hirap ko nang gumapang para umakyat.
Kapag wet season sir, tinutuluan ng stalagmite yan, parang fountain yung itsura niya.
Oo.
Kunin mo nga ba? Iba.
Hirap na hirap na ang gumapang akyat pa.
<laughs> Joke lang, siyempre naman.
Ah, ito naman, parang puwet ng manok.
Oo, oh, ano.
Ah, meron kumpleto pala dito ng ano, ano.
Yan yung hugis horse sa chest. Yan lang.
Oo nga. Lawak. Hindi ako nang magbibideo.
Hindi na nga magbibideo, napuno na yung video ko eh.
Na, na, nagbibideo naman si Susan.
<laughs> Maliit yung ano nyo, storage.
Oo, puno-puno na kasi.
Lak- Ganda ng ano, cathedral dome niya, no?
Daming...
Pero yung kulay green na yan sir, limestone sa cave yan.
Oh, yung kulay. Ayan yan.
Ang ganda na naman dito.
Limestone na yan.
Ang ganda na naman dito. Di ba sa kabila maganda?
Lime yan, ano?
Maganda na naman dito, oh.
Kapag nandun kayo sa, nandun sa taas yung mag
Di ba? Ibang beauty niya dito,
Move you.
titingin dito, parang square ito.
ano? Sam?
Ah.
No? Iba rin yung beauty niya dito.
Parang square.
Ah.
Di ba?
Oh, iba na.
Wala na, hindi ko na na, na ano yun, oh. Na-camera ko sana yun.
Green to, oh, green. Ayan, green.
Ay, ikaw mga magnanit, oh.
Okay.
Liwanag sa dilim.
<laughs> Yan ba, yung madilim na yan, ano ba yun? Itong maliwa, itong madilim na to, ano to?
Liwanag sa
Yan, malalim yan.
Dito tayo dadaan sir.
Ah, dyan! Yung pala yung dadaan.
Nag, parang nagpahinga lang po tayo.
Papahinga lang pala tayo.
Liwanag sa dilim ng kuweba.
Hindi, maliwanag pa nga to kaysa sa walang, yung gabing walang ano.
Parang maluwang-luwang na dito.
Wala.
Pero mas madilim dito sa loob ng kuweba sir. Yung dilim sa labas na walang buwan, ten times na ganun po kadilim dito sa loob ng kuweba.
Pag wala tayong ilaw. Grabe. Medyo steep yung dagdaan siya na. Medyo baka dumiretso ka. Okay na kayo?
Parang lumuwag na yung garta ng pantalon ko. Natakot siya.
Bumayat ka na agad?
Nagpaliit siya.
Ano na nakatahi ka na yan?
Hindi kasi lumuwag parang gusto bumagsak yung ano ko eh. Pants ko eh.
Sinuot ko itong maluwang para bumuka-buka ka. Pwede.
Mahangin-hanginan na.
Oo. Yung hindi mo nagsisi.
Pero dito na sa cave na dito sir, uh, insect bat naman po yung mga nandito.
Oo. Ah, insect bat, iba yun. Di ka, pa, di ka pamilya ng ano, sa kabila.
Ka oo sir.
Apat na family dito. Ito panlima. Na solo.
Ah, uh, basta yung malalaki yung mata sir, fruit bat.
Ah, fruit bats.
Maliliit insect.
Ito, yung kinakain taga, nandito lang sa loob.
Oo sir.
Hindi sila lumalabas.
Kapag gabi lang sir na
Ah, kung pwedeng ano. Ito, ano to?
Naka,
Ha, isa lang sa mga ano, stalagmites, no? Stalag Stalactites.
Stalactite.
Stalactites, pababa.
Pagdating dito, sir, mas mabababa na stalactite.
Oh, may, may basa ah. Ha? Basa.
Yan yung mahirap.
Is phosphate.
Ah, sir. Halo yung tae tapos
Ilaw, sir.
Ilaw, yan.
yan na. Ito naman, hugis nagbigti, parang may kamay tsaka paa.
Ayun, mababa. Oo nga, may pato eh. Hugis bigti.
Ah, nagbigti.
Ah, baka dito pinangalan bigti proper.
<laughs> Ah, ito yung hugis buntot naman ng baka. Yan.
Ah, yung buntot kanina, yung suso niya.
Oo, sir.
Ngayon, buntot ba, buntot paga. Ano, baka hindi buntot pagi.
So, kapag mas mahaba na yung mga stalactite, sir, mas mabilis yung tulo ng tubig.
Mm.
Okay.
Hindi, insect bite the insect bat.
Insect bat, oo, sir. Okay, dito lang sa right side.
Right. Right ah, right.
Right side.
Right kayo ah, ilaw kayo. Kasi basa dyan, oh. Saan? Nakikita mo? Dinadaanan niya namin. Kita mo? Ha?
Sinusundan kita.
Okay. May mga pwedeng step yung ano sa ganyan. One, two. One, two. One, two. Tapos ito, pwede ito siguro hawakan na kasi ano na yun, dry na yata yan.
Pwede na, sir. Pwede. Pwede. Huwag lang yung mga kumikislap, sir.
Ah, yung patay talaga, pwede na.
Oo, sir. Yung patay na. Pwede na.
Tignan yung daanan nila na maputi.
Oh. <laughs> Ito pwede lang hawakan daw.
Pwede, sir.
For, para sa safety purposes ng tao.
Okay. Ito na. Maluwang na hanggang sa exit. Pero may hagdan doon, sir, sa gate three mamaya na twenty-nine steps pataas.
Oo. Pataas.
Putik na yung ano ko, mag-uupa yung mga. Hindi na kasi nag-iilaw.
May tumutulo pala kasi, kaya nagbabasa.
Hindi nag-iilaw. Oo, parang sa akin.
Kayo?
Hindi rin nag-iilaw ka pa. Kaya pinapatay ko, mag-ilaw ako.
Ah, ito yung hugis ulo naman po ng kabayo.
Oh, may kabayo. Oh, yan, yan. Tingnan natin si, si Vice.
Hindi lang <laughs> hindi lang po yung hugis mukha doon, sir, na may mata, pero dito wala.
<laughs> Si Vice. Oo. Si Vice ano. Meh! Hugas ni Vice.
Mataas Pangasinan.
May aso pa. Ay, akala ko aso. <laughs>
Ano, sir, yung balin sa sayaw yun, yun, sir.
Ah, balin sa sayaw. Ayan. Lumalabas sila sa gabi. Daming balin sa sayaw sana.
Oo, sir. Ito yung mga paniki na maliliit, sir.
Uy, maingay. Ano yun?
Eh, mga balin sa sayaw nga daw.
Insect bat.
Mga insect bats.
Yung balin sa sayaw, sir, yun yung pugad nun, yun yung mga binibili ng maiko.
Sa dagat.
Yung balin sa sayaw.
Ah, balin sa sayaw.
At yung bahay po na yung
Ayun oh. Ayan ang kinulukot nila.
Ay, dyan sila nangingitlog, no?
Galing nila magawa, no?
yung mga paniki, ma'am.
Ang dami, oh.
Kaya nilang hukayin yan?
Hindi, sir. Lahat ng kuweba may ganito. So, natural po yan.
Ah, mga ibig sabihin, century old na talaga yan.
Oo, sir.
Yung mga naunang ano, na, napalalim nila, ano?
Oo, sir. Pero talagang natural sa mga cave na ganyan.
Pwede, pwede. Ang ganda na dito. Oh.
Ang panghi ng ihi nila, no?
Siyempre, may, may ihi ba na hindi mapanghi?
Amoy sunrock.
Hanson Rocks.
Yung, oo.
Baka dito nag, nag-shooting si Fernando ah. Nung buhay pa.
Ay, wala, hindi pa sir.
<laughs> Mga guerrilla type niya.
<laughs>
<laughs> Guerrilla films.
Baka ibang pan yun, sir.
Habang cave na. Baka doon sa San Mateo lang yun, sa Rizal. Marami rin doon eh. Kaso ano yun, masyado nang nabandalize.
Hmm.
O, kaya wala na gaano. Baka nga wala na nga ata.
Wala, wala nang magagano kasi ng kakain ka.
Yung, ang pinakapangit kasi na minsan sir dito sa kuweba, yung mga vandalism.
Oo. Oo, dapat lang.
Ah, ito yung hugis legs ng kabayo, yung muscle niya.
Ay, kanina, yung ito na yung pata niya.
Ah, parang paa niya.
Oh, yung paa, oh. Paa, hanggang doon yun, oh, legs ng kabayo.
Oo, parang pata ng ano.
Then ito naman, naputol daw rin nung
Imagination.
Wala na, hindi makamaya.
yung malakas na lindol.
Pag may lindol, ah, talaga. Tama yun, sabi ko.
Ito yung, yes ma'am. Baka to, column.
Baka lang. Column siya, oh.
So, naputol siya dahil sa malakas na earthquake.
Ngayon, medyo na, dahil sa paggalaw ng lupa,
Ay, oo. Mare.
Buti dyan siya sumandal kaysa dito sa gabal.
bumuo dito.
Eh, malapit na po tayo sa cave three. Last na cave.
Olo.
Mm-hmm.
Yan. Ayan, may nagumpukan dito. Ano, ano kayang pinag-usapan nito? But di, ah, yung mga nalaglag din, ano?
Saan? First time ko talaga nagpunta dito.
Galing sa, ay, dyan na sa formation, ano? Baka nalaglag na siya, no?
Pwede sir.
Oh, okay, mabuti.
Oo.
Lahat tayo.
Ah, ito naman po yung parang hugis kinakasal na ba daw yung pare, yung dalawa,
First time. <laughs> Meron din akong kuweba sa Mabuti.
Oh, ay, ito yung brides in the, ano, pare daw itong isa.
parang ito yung... Ah. Kaya nga, maputi daw yan sir, kaya lang pinapahawak nila kaya ganyan na yung itsura.
Ayun. Ayan.
Pero yung tinutuluan ng stalactite sir, yun lang po yung mabubuhay, hindi lahat mabuhay.
Oh, ayun.
Ah, pag, pag hinawakan na pala, parang mamamatay.
Ganon.
Oo.
Yes ma'am, kasi naiwan po yung oil ng kamay natin dyan sa dingding.
Ay, ganon.
Kaya nga di ko hinahawakan dahil kawawa naman yung susunod na henerasyon.
Mm-mm.
Di, oo.
Para makita pa nila sir. So,
Ito pa.
kakilala ni Ma'am Diva ng Quirino Province.
Di po. Oo.
Si?
Ikaw ma'am?
Sino yung hindi? Si?
Pat- matagal na po kayo dito sa Quirino ma'am?
Oo, sino yan? Si Eva na yun?
Ma'am?
Sino Eva yun?
Hindi, kung may, matagal siya dito.
Matagal ka na dito ma'am kako.
Mm-mm.
Pero baka sila ma'am, si sir,
Ka ako, ako di, sa Burgos
Hmm.
ang alam lang nila noon siguro Isabela,
kami.
Oo.
Vizcaya and Cagayan.
Vizcaya, Cagayan. Oo.
Hindi nila alam ang Quirino Province.
Walang Quirino. Oo, tama.
So, ang Quirino Province, sakop noon ng Nueva Vizcaya, sir.
Ako, lalo na ako.
Noon, nung araw, oo.
Ah, kaya tama. Kaya pala may mga boundaries na.
Yes.
Oo, nung araw.
Ah, nung
Tapos, Nagbukod ang Quirino.
Vizcaya.
So, na-separate nung September
Nagbukod.
Oo.
ten, nineteen seventy-one.
Ah.
So,
Di,
Mm, dati talaga.
bata pa ang Quirino
di ibig
Kaya lang
Province.
sabihin, bago mag-martial law, mag i-declare yung, ay, i-lift yung martial law.
Vizcaya talaga kinukuha niya ang ano, yung Quirino kasi dati lang dyan yung Quirino eh, ano.
Yes, sir.
nineteen seventy-two martial law,
Tapos
nineteen seventy-one.
September din yun eh.
kaya di ba? Ganun yun.
Oo.
So, kaya may uh, Cabarroguis po kami.
Bago lang.
Yung Cabarroguis na po yun, mayor ng Nueva Vizcaya noon, sir.
Ah.
Si, kaya si Yon Cabarroguis.
Ah, pinangalan.
Yes, ma'am. Sa
Kaya naging Cabarroguis yung ano, parte ng Quirino.
Itong,
Ah, uh, oh, sir, yung para pinaka-sentro namin.
Galing kay ano, Mayor. Oo, sentro ng Quirino.
Yes, sir. Yan yung hugis ahas. Yung shadow.
Ay, oo, wag nag-shadow ka. Yung shadow, kita yung shadow.
oo nga, parang sawa.
Oo, kaya kinuha, oo, na ano, okay.
Oo nga naman ano.
Sawa yung shadow.
Yun, may ulo pa siya, oo.
Kaya,
Oo nga naman.
Oo nga, galing ah.
di ba taga-Dipon ka, ma'am?
Oo.
Bakit tinawag na naman po na Dipon sa inyo, ma'am?
Yung, ba't daw tinawag na
Dipon.
Bakit naging pangalan niyo Dipon?
dito?
Yeah.
Apelyido din yun.
Hindi ko rin alam eh.
Amerikano yun eh.
Para alam mo, ma'am, pupunta ka sa munisipyo niyo, ma'am.
Anong,
Nandun yung history.
May pangalan yun, apelyido na Dipon.
Ah, bakit tinawag siya na Dipon.
sabihin mo na lang, ah, sir, istorya mo na lang.
So,
<laughs> Hindi na siya pupunta doon.
so tinawag naman po Aglipay dito dahil kay Father Gregorio Aglipay.
Oh. Ah, si, ah, si Goyong.
Ah, kaya dito.
Ah, ah.
Father naman, pare.
Kaya yung pare na yon, nanirahan daw siya noon dito sa part ng Aglipay.
Panahon ng American yun, no? American War.
Yes, sir.
Ah.
Kaya nung namatay po siya, pinangalan ng
Pinangalan sa kanya to. Siya yung defender dito, no?
Ba't nakarating siya dito?
Yung, ah, ah, ah.
Oo, sir, ng Aglipay Ahas.
Ilocano ba siya?
Oo.
Ah, Ilocano pala si Elpidio Quirino.
Yan yung hugis roller coaster.
Kaya hindi Quirino.
Si, oh, yan, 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 yan.
Mm.
Ito, tama, yan, yan, yan.
Para alaala ng nakarita.
Si Elpidio Quirino, taga rito.
Dapat ano naman niya ah?
Di ba Bisaya si Elpidio?
Hindi,
Ilocano.
Ilocano, ah, Ilocano.
Ilocos yun.
Ilocano yun.
Sino yung ano? Ah, si Garcia, ano, Garcia.
Garcia.
Ah, ah dalawang Ilocano na pala naging presidente. Pangatlo si Marcos, si Bongbong.
Ang ganda naman ng forma nito, oh. Ano, parang
Hindi, marami na.
Pa ah, si Ramos.
Siman pa.
Ay, Ramos, ano eh. Kag
marami, maraming Ilocano.
Si Burgos.
Si ano pa.
Fidel V. Ramos, parang Ilocano yun eh.
oh, Ilocano rin yun.
Quirino. Sino pa yung maraming taga Ilocos kasi noon.
Pero pinakamalawak na land area dito, sir,
Garcia. Si Garcia nga, Ilocano din yun.
Oo.
Nagtipunan.
Ay,
Yung lima na municipality namin dito na um,
Basa ka na ng pawisan.
Oo.
magkakarugtong, uh, mas
Paras lang tayo, no? Kita.
isa lang, isa.
malawak pa rin ng Nagtipunan.
Nagtipunan. Kasi mga Ilonggot yata nandun, no?
Tayo, parehas tayo.
Ang end nun, sir, is uh, Aurora Province
Kahit kanya ka nga pa, likod ka na, oh.
Aurora.
kasi.
Oo, Aurora.
Naghalo tayo yung kaba at saka excitement.
Marami na itong taga dito.
Um,
Pinawisan.
Nag
eh, dito na po tayo sa may hagdan.
Exercise talaga.
Hoy, hagdan daw.
Exercise talaga.
Ingat kayo sa pag-akit, ha.
Ay, madulas.
Hagdan to, oh.
Ano to? nine ten steps. Ah, ito din.
twenty-nine.
<laughs>
Ay, meron na naman ito.
Oo, sir, dito sa may bakal.
Ayun.
Meron na naman tayong gantong daanan. Sabi ko nga eh. Meron.
Ito ginawa na to.
Ginawa talaga, sir.
Para sa ato. Oh, may hawak sa bakal na ha. Ha, sabi ng mga konduktor, hawak sa matigas.
Patayin ko na yung cellphone ko, itago.
Oo, ma'am, para makakapit po kayo.
Oh, dalawang kamay ha.
Kasi hindi kayo makakaano dito.
Eh, wala. Nandito lang ako sa bulsa ko. Kanina pa kasi wala na ako eh. Mga tarik-tarik ko, oh.
Buti matibay pa ka-welding nito.
Nakakatakot.
Kalawangin na siya oh.
Maganda pa yung nilagay namin na dito, sir. Mahirap pag-alalay ng mga bata dito.
Oo nga, pag may bata.
Kaya kahapon, kaya nagpapakita yung bata na hawakan ito.
Para may push lang siya, no. Lalo yung mga may fear sa height. May takot sa height.
Masyadong matarik, sir, yung pagkagawa. Kaya ang inisip nila, isa-isa naman yung akyat, ginawa pa ng spiral.
Ay, dyan. Spiral, oh.
Itinag, sir?
Ang dito ka lang ko
Sige, sir.
Takot ako.
Sige te, ako nga takot.
Takot ka.
Madi ka nga kumikita ta baba, ma'am.
Nakaya ko.
Taas ka lang tumingin.
Ah?
Taas lang ang tingin mo, ma'am. Huwag sa baba.
Yung inaapakan mo lang, tignan mo.
Kasi madulas dun sa
Hindi.
Huwag ka nang tumingin dyan.
Basta ikakapa mo lang yung kon, ma'am. Yung, oh, yung kamay tapos paa.
Yung dalawang bakal. Huwag yan. Yung, yung, yung dalawang barandilya. Doon ka mawak.
Hindi, ayoko. Ayoko dyan sa dalawang bari madulas.
Hindi.
Basta sa taas ka lang, ma'am. Huwag sa baba.
Gumapang ka sa lusak. Pelikula. <laughs>
Dito kasi, i-apply mo yung three-point contact.
Oo.
Dalawang kamay, isang paa. Gano'n.
Yan. Isang paa lang pero dalawang kamay.
Oh, three-point contact na.
Ang kaba ko nga te, oh. Nalampasan ko yung kaba ko. <laughs>
<laughs>
Nasaan ang kamay-kamay ko? Ah, nasaan?
Ka, kahapon.